Hi guys, good morning. Happy Wednesday. Time check, it is um, eight A M Nandito na naman tayo guys sa ating first patient na napakalayo at merong dirt road papunta sa kanilang bahay. Na-miss ko yung turn guys, kaya ang layo ng inikot ko. Pero ipapakita ko sa inyo ang daan papunta sa kanilang bahay. Ayan na guys. So yung, yung corner kasi ng lilikuan, hindi mo siya talaga makikita dahil maraming mga kakahuyan at saka mga halaman, ay sorry, mga puno. So na-miss ko yung turn. Ang layo ng pinaikot sa akin, parang almost one mile yung dinrive natin bago tayo naka-turn dito.
Turn right, then arrive at your destination.
Ayan guys, meron na naman tayong nakikitang mga usa. Madami na namang Bambi dito. Ayan. So paghahatid ko kay Jake, dumiretso na tayo dito. Sobrang napakapangit ng daan. Buti na lang guys, hindi umuulan. Ayan. So meron daan doon guys, so nakikita niyo yun. Ito yung sa patient ko is dito. Meron din doon daan guys. Hindi ko alam kung may bahay pa doon. But anyway, I think may bahay. May nakita tayong isang bahay din doon guys. Tingnan nyo, napakalap, napakalawak ng ano, ng land nila. Pero yung bahay ni patient ay hindi naman ganun kalaki. So ayan na guys. Iwasan natin ang lubak. Ano ba yan? So ang schedule natin dito ay eight A M. Si patient, um, matanda na yan guys, eighty-nine years old. Pero maaga siyang nagigising palagi. Kaya kahit na malayo ay okay lang.
Arrived.
Okay guys, balikan ko kayo mamaya. Kunin ko lang ang aking gamit sa trabaho and then ipagpatuloy natin ang ating chismisan ngayong Wednesday. Hi guys! I'm back. Time check nine oh five. Tapos na tayo sa ating first patient of the day. Inom lang tayo ng coffee from Sheetz. Dumaan pala ako kanina guys sa, um, sa Sheetz para bumili ng kape. Talagang antok na antok tayo. Although nakapagkape tayo ng isang cup sa bahay, hindi yan sapat. Kasi kagabi guys, uminom tayo ng ating Tylenol with Benadryl at talagang para tayong lutang. So dalawa lang ulit ang ating patient for today. Inaantay ko pa yung sagot ng ating patient number three kung ready na ba siyang mag-resume ng therapy. Pakita ko sa inyo ang ating scrub suit guys. Gusto nyo ba yung pakalansay natin na yan? May pa-skeleton effect tayo. Siyempre naman, malapit na ang Halloween, kaya tayo ay nagiging festive din. So pag tayo ay nagtatrabaho, kapag may mga, um, occasions or may mga holidays na paparating, sinusubukan nating, um, mag, mag-dress up para naman mapasaya natin ang ating mga patients. Kasi karamihan sa kanila guys, hindi na nakakalabas ng bahay. Like for example, pag Christmas, nag-, nagsusuot tayo ng Christmas, um, scrub suit or nagmamatch tayo ng red and white or red and green plus ang ating Christmas hats. Para naman kahit yung mga patient natin ay nasa loob lang ng bahay at mag-isa lang sila, nafe-feel pa rin nila ang spirit ng holiday.
In nine hundred feet, turn right onto Willow Grove Road.
Okay, ang ating next patient guys ay almost ten minutes away. Medyo malapit lang yun. So balikan ko kayo mamaya guys. Mag-focus muna tayo sa ating driving dito sa dirt road habang tayo ay umiinom ng coffee dahil coffee is life.
Napakasarap ng coffee, guys. Kahit hindi tayo kumain ng almusal, basta meron tayong kape, ay laban na yan. Okay guys, nandito na tayo sa ating next patient of the day. Hindi ko alam kung nandito si patient number two guys, kasi ito yung parking spot niya. Tapos wala dito yung sasakyan niya ngayon. So time check, it is nine twenty. Kunin na natin ang ating gamit for therapy and then trabaho na tayo. See you later. Hi guys! I'm back. Time check ten thirty-five. Nag-cancel ang ating next second patient of the day. So pumunta na lang tayo sa store. Meron lang akong sinauli again. And then, ito na yung ating natanggap na coupon for free car wash. And then, ito naman, ito pala yung free car wash coupon. Merong bagong tayong car wash dito guys, malapit lang sa amin. And then, meron pa tayong one dollar for one month. Subukan natin gamitin tong free car wash guys para naman luminis ang ating kotse, yung sasakyan natin. Hindi ko alam kung paano to gamitin. So, magtatanong tayo kung paano natin maa-avail ang libreng car wash. Because why not, chalk not? Basta libre guys, i-grab natin ang opportunity na yan. So, ito guys ay courtesy of Shiny Shell. So, hindi natin alam kung paano itong gamitin, kaya magtanong tayo dito guys. Ito na guys, ang kanilang members lounge. Tingnan natin kung paano to. Okay guys, sabi ni Manong, pumunta raw tayo sa lane para ma-avail natin ang ating free wash. Dahil hindi natin alam kung paano to gumana, kaya tayo ay nagtanong para hindi tayo mukhang eng-eng. Matagal na rin tayo guys nung last na nagpa-car wash. Actually, um, nung nagpa-change oil ako, meron tayong libreng car wash um, dun sa car dealership. Pero matagal-tagal na rin yun. So, tingnan natin guys. So, sabi ni Manong, pumila daw tayo. Okay. Credit and members.
Right.
Hi.
So, honey, on that on that um one that your husband's gonna do, he can add.
Mm-hmm.
You can add both vehicles. Okay, so what it'll do is it, it'll be the dollar for him to sign up for the thirty days, and then after when you add another vehicle, it takes off twenty percent.
Okay. Okay.
So he'll pay the full, full price for that, and then twenty percent off of your car.
Off. But for him, he's like a dollar for him.
For him to start up, yep, and then he can add your car.
Now, can he do it online or do we go here?
You can do it online. Yeah, you you can go to our we have a Shiny Shell website.
Online, just scan this one. Uh-huh.
Just type it into Google, it'll pull it up, and then sign up.
Okay. All right.
You'll need uh, the license plate of both vehicles because that, that's how our system works.
Gotcha.
There's two.
So, ayan na guys. Tinuturo na tayo ni Manong. Sabi ni Manong, oh. Okay, I do this one. This way.
Ayan guys. Medyo hindi natin alam kung paano ang procedure. Kaya naman si Manong ay nagmumuestra. Ay, ano ba yun?
Are you in neutral?
Mm-hmm.
Is your car on?
No.
Just turn your car on.
Okay.
Put your car in neutral. Okay. Foot off the brake. And just let it go.
Oh, alright. Oh. Umaandar tayo ng kusa, guys. Okay. Medyo high-tech to, guys. Hindi natin alam kung paano to nag-work. This is our first time. Ayan na, guys. Naka-neutral lang ang kotse natin, guys, pero umaandar tayo. So, ayan. Sinasabon na ang loob, ang labas ng ating sasakyan. So, currently, guys, ay hinuhugasan ng ating sasakyan. So, na-avail natin yung free wash and then meron pa tayong one month for a dollar. Sabi nung Manong, pwede daw tayong mag-add ng second car for twenty percent off. So, ito guys, i-blower na ang ating kotse, ang ating sasakyan. Yan ang blower nila, guys. Ayan.
Okay. Okay guys, tapos na siya. Pwede na tayong mag free vacuum. Tsaka libre na din ang um, sa ano guys, yung sa gulong. Pwede tayong magpahangin. Okay. Okay, hanapin lang natin ang vacuum. Saan ang vacuum nito guys? Ito yata ay vacuum. Okay. So, libre din guys ang vacuum for ten minutes. Meron pa sila dito. So, tapos na guys. Medyo maingay sa loob. So, na-avail natin yung libre and then binigyan pa tayo ng car freshener. Meron pa tayo ditong dash wipe para sa dashboard. So, kapag nag-avail tayo ng membership guys, libre na itong, every time tayo magpapalinis, libre yung ganito nila. Yung mga um, freshener and dashboard wipes, libre na din ng vacuum. Meron pa sila dong members lounge kung saan libre ang coffee. So, kausapin natin si Daddy, baka magustuhan niya ang offer na yan for free. Magva-vacuum muna ako guys, balikan ko kayo later. Okay guys, nakapag-vacuum na tayo. Meron din sila ditong all-purpose cleaner and glass cleaner. So, sulitin na natin ang ating paglilinis ng ating buong sasakyan bago tayo umuwi guys. So, maganda yung offer nila na one dollar for one month, unlimited car wash. Um, baka si Daddy na lang ang mag-avail guys kasi si Daddy naman ang laging um, may pasok. So ako minsan kasi guys, katulad kahapon, wala tayong trabaho. So pag gano'n naman guys, hindi naman sobrang dumi yung sasakyan natin. But it's a good deal kasi unlimited na yung ano, libre na yung um, vacuum, yung tire. Meron din sila dong mat cleaner pag gusto mong linisin yung mat ng sasakyan mo. Um, and then meron pa silang lounge like I said, para sa free coffee and drinks. Para sa mga adults and mga bata. So tapos na tayo guys. Itapon ko lang yung aking mga trash and then uwi na tayo. Okay guys, tapos na tayong mag-car wash. Malinis na ang loob at labas ng ating sasakyan. Time check, it is eleven oh five. So malapit lang to sa ating bahay guys. Mga less than two minutes nandun na tayo. So nakapag-avail tayo ng libreng car wash inside and out. I'm very happy. Let's go home. Hi guys! Happy Wednesday! Time check twelve fifty. Nakakain na tayo ng lunch. Kasama ko si Daddy guys. Gamitin naman natin ang isa pang coupon na nakuha natin sa mail. Free um, one month of car wash for one dollar. So unlimited ito. Nagamit ko na kanina yung ating free car wash. Um, nakapag-vacuum tayo at nalinis natin ang lahat ng surfaces ng ating sasakyan sa loob at sa labas. Ito naman guys, bago mag-expire, gamitin natin ito. So magbabayad tayo ng one dollar para sa sasakyan ni Daddy para makakuha siya ng unlimited car wash at pwede natin i-cancel to anytime.
Ito na guys ang ating coupon. So ito ay worth forty dollars. Babayaran lang natin for today ay one dollar only para tayo ay makapagpalinis ng sasakyan. That's fine. Nakaano ka naman.
Thank you.
Neutral. Naka-neutral, neutral lang.
On your
Mm-hmm. Put off the brakes. Galing. Tada! Binigyan ka resibo.
Thanks.
Ah, text lang.
Tapos paano mo
Ayan.
Check off.
Aha. Under ka pa din. I'm gonna help you. Yan. Bunutin mo. Oo.